Hello! Welcome back to my channel, Tisay two one four. Na-miss ko kayo! Hello, hello! Hello, kamusta kayo? At isasama ko kayo ay tayo aalis at pumunta tayong Mitsubishi. Ayan, samahan niyo ako at nasa kalsada na ako. Ano, di ba, na-miss ko ang bridge. Tagal ako hindi nakadaan dito dahil doon ako lagi sa old bridge. Salamat naman at hindi matraffic kaya tayo tutungo na doon. At ating ipa-check up ang ating baby kasi nga, di ba, mayroong siyang sakit at nandyan na yung mga aparato na kailangan niya. <laughs> Sabay ganun, sakit ano yung tao. Ayun nga, di ba, nagka-problema si buddy ko. Yung kanyang alarm ay laging nagwawangwang na pagkakamalan ako na nagmagnanakaw ng sasakyan. Kaya tumawag sila, nandyan na ang kanyang, ah, nandyan na ang kagamitan para siya ay palitan na at hindi na siya magwawangwang, ano? Kasi tuwing aalis ako, nagke-careful ako baka naman pagbukas ko kasi yung door side sa my driver's seat, guys, para alam nyo, no, kung bakit siya pina-check up ko. Nag-half open lang siya. So kung inopen ko siya, okay lang. Pag binuksan ko yung door sa kabila, kasi di ba hindi naman siya nag-full open, so hindi siya mabubuksan sa driver's seat. Ang nangyari, uh, punta ako sa kabilang door, ibubukas ko doon at imamanual ko full open ang door, yung door lock niya. Ah, ang mangyari, pag open ko, talagang nag-a-alarm siya. Tapos i-close ko siya uli, tapos i-click ko na naman yung kanyang remote para matigil ang kanyang ingay. Kaya nung minsan, alam nyo ba, nandun kami sa may S M. Pagpasok ko ng ganun, ala, nag-alarm siya. Hindi ko pa uh, alam kung anong gawin technique ko doon, ano, para matigil ang alarm. Ang ginawa ko, hala, lumanilo, lumapit yung gwardiya. <laughs> Ay ko, Chief, hindi ako nagnakaw ng sasakyan. May problema lang talaga ang alarm namin. <laughs> Tapos tumawa yung guard. <laughs> Wala naman siyang nase. Basta lumapit lang siya doon. Siguro ano, may carnapper. Oh, bakit nag-alarm tong sasakyan na to? <laughs> Sabi ko lang, Chief, may problema sa alarm. <laughs> Tumawa si Chief nung sabi ko, hindi po ako carnapper. <laughs> Yun ang nangyari. Matagal-tagal ko din yung tiniis kasi matagal din yung parts na dumating. Kaya, eto na nga, hindi na siya magwawangwang, ano. At saka ano rin, manipis na yung kanyang gulong. Kailangan magpalit na rin kami ng gulong, o diba? Ganun talaga pag may sasakyan, kasama sa budget, magastos, ano, nang wala sa oras, kailangan ganun pala talaga, ano. Naintindihan ko na noon nung naglalakad pa lang ako. Yun pala, sabi ko ganyan, pag may sasakyan ka, Maintenance anytime, lalo na yung aking buddy ay ten years old na, di ba? Ganun na siya katagal guys, pero lumalaban pa rin, wala pa naman gaanong malaking problema. Pero nag-start na talaga siya humingi ng ano, kung sa Bisaya pa is nangayo na og bahin, no, di ba? I-google nyo na lang pag hindi nyo naintindihan yun, ano? Madali lang yun, i-google mo para maintindihan. Ayoko na mag-explain, di ba? Kasi ayan o, matraffic sa daan, mag-explain pa ako, ano. Kaya thank you nga pala sa mga legit kong manonood at saka mga tough fans dito. Thank you, thank you at dumadalaw kayo kahit busy ako, no? Thank you at nitong week na to busy talaga ako at hindi ako makapag-engage gaano sa inyo, sa naintindihan nyo. Babawi naman ako. Basta ganun lang, no? Akyatan ng bahay, sabay ganun. Sa mga nag-comment, maraming salamat, ano? Sa mga nag-share, maraming salamat. Tulungan lang tayo dito guys dahil hindi naman tayo sikat, ano. At saka ano, libangan lang naman to. Hindi to pwedeng asahan pambiling bigas guys. Akala ng iba, laki ng page mo, laki ng pera mo, isip mo lang yon. <laughs> Kailangan din magtrabaho dito, hindi madali. Yan, di ba? Akala nila pag marami kang followers, marami ka rin pera. Nahoy, nagkamali kayo. Hindi porket marami kang followers, marami ng pera. Hindi po, sentabo lang po ang ino-, ino-, binubuo namin dito, no? Kasi hindi naman tayo mga bibigatin, guys. Feeling era lang tayong mabigat kasi overweight na. <laughs> O, di ba? Pero hindi tayo tulad ng ibang mga big timer dyan. Grabe, kung makapost, mawindang ka sa kanilang mga sweldo. Kami dito, sinta-sentabo lang. Ang tagal pa. Taon-taon pa naming ipunin bago makuha. Kaya wadwad, la, upload. Parang maengganyo si Meta na i-distribute ang aming mga video kung saan-saan. Ganun lang. Ganun ang kalakaran dito, guys. Hindi madaling mag-vlog. Kaya, ganun sa mga alam, sa mga nagsasabi lang na, ay, marami kang pera. Ay, kasi ang laki ng page mo, laki ng kita mo. Ay, sorry po. Sana sabayan nyo ng dasal para maging totoo. Ano. Ayan guys, malapit na tayo sa kasa. Ano. Hindi pa ganun ma-traffic kasi nga di ba maaga tayo. Pero pag mamaya na nito, grabe na. Bumper to bumper na to guys. Kaya ihatid ko lang naman si Buddy doon at saka uwi din ako kasi hindi naman niya matatapos lahat yun kasi mag-ano pa, mag-change pa ng gulong, mag-a-align pa ano, at saka may gagawin pa nga doon sa may window side ko, no. Nung tawag noon, basta yun, para ma-stop ang kanyang alarm kasi mahirap tuwing alis ako, pagpunta, pagpa-park ako, pag papasok ako, ayan. Minsan hindi ko na nga nilalock pag safety naman ang lugar.
Para hindi ako hindi mag-alarm ng mag-alarm kasi 'di ba nakakarindi, alarm ng alarm, akala ng ibang tao dyan nangangarnap ako, no? Nakakarnapin, akala mo naman limousine ang sakyan, sasakyan mo, 'di ba? Pas yun lang, at nandito na tayo in short, nandito na tayo sa loob at wala pa sila, o 'di ba? Wala pa kasi maaga pa nga, pero okay lang kasi dito sa loob magantay ka sa kanila. Parang eight pa. So kailangan ko kasing maaga para mauna kasi hindi ako nakapag-appointment. Pag wala ka appointment, kailangan maaga ka doon para maaga, mauna ka ring ma-entertain kasi syempre unahon nila yung naka-appointment. Ang kagandahan lang dito guys, malibang ka. Diyos ko, day, yung maupuan na yan mga dyan-dyan. Pag wala pa while waiting ka dyan, may palibreng kape, may Milo, mayroong Skyflakes, mayroong mamon, ano ba yun, mga cupcakes, meron marami. At saka mayroong mainit na tubig, gustong malamig, meron. At saka bibigyan ka pa nila ng free wifi. Di ba ang luwag? Sakop ko lahat. Pangalawa yata ako, may isa din dito sa tagiliran kung maaga pa sila, mag-asawa sila. Pangalawa ako, o di ba? At sa thank you nga pala sa Mitsubishi. Binigyan ako ng kalendaryo, pahabol na. At buti naman to, wala pa rin akong kalendar, no? Shout out dyan kay Jeric, shout out sa iba pa dyan, no? Na nag-entertain sa akin at napakabait. Sabi nila, ma, mag-coffee ka muna. Mag-coffee-coffee ka muna kung saan anong gusto mo doon. Eh, syempre, hindi ko tinanggihan. Pag tuwing maaga ako dito, meron talaga silang palibreng kape. May mga biscuits dyan kung anong gusto mo, di ba? Eh, di ba? Maalaga sila sa customer, ano. Dapat lang kasi ang mahal ng mga binabayaran natin. No? Shout out pala sa Mitsubishi Mandaue. Ang ganda ng kanilang service. Okay na namin yan. Ayan, magtimpla na tayo ng Milo. Hindi ako nagkape kasi lalo akong hindi makakatulog, o, di ba? At syempre, pinili ko yung Skyflakes. Pero wag ka, naubos ko na dyan ang cupcake. Hindi ko na pinakita sa inyo. Kasi, di ba, sabihin nyo na naman, sa comments naman, ang takaw nito. Eh, totoo naman, ano. <laughs> Ayan, tapos may mga pabango-bango pa sila dito, mga pausok-usok, mga anik-anik, kung ano-ano yan, di ba? Para mabango ang surroundings nila, di ba? Fresh, di ba? Sana ganun. Hindi ko alam, comment naman saan yung ibang um, naka pa-service ng Mitsubishi. Basta ganito sa Mitsubishi Mandaue, Cebu, ganito sila ang kanilang service, maganda. Hindi ko alam kung ganun din ba sa ibang branch. Baka mas bongga pa sila. Hindi ko alam. Comment kung sinong nakapunta sa ibang branch na ganito rin ang kanilang service, no? Sana kung pareho ba lahat ng mga service center ganito. Kaya, ayan, magantay ako mga, ano, mga, matagal, mga siguro mga three hours din ako dyan kasi nga may inantay pa akong iba. Tapos, hindi lang naman kasi ako nagpa-appointment, di ba? Isiningit na nga lang eh, kasi nandun na ako, di ba? Kaya nating intindihin at tiisin dahil kumbaga saling pusa lang tayo. <laughs> Ganun lang. At saka, na-notice ko ang ganda ng bulaklak nila dito sa table.
Dito tayo sa loob ng Mitsubishi.
Fresh talaga. At saka maganda kasi yung may takip yung kanilang Vase, hindi napapasok ng lamok. Yun ang kagandahan. Ito pala yung kanilang service area. Ayan. In-endorse ako dito, tinawag ko sa guard na dito daw ako pumwesto. Ano, at dito ko na iniwan at pumunta na ako doon sa loob at dito ko na talaga iniwan ang aking buddy. Malawak pa yan doon sa unahan. Ayan. Maaano, hindi pa gaanong tao kasi nga 'di ba ang aga pa, 'di ba? Ang aga-aga pa talaga. Pag hindi ito matapos ngayon, bukas ko kukunin kasi ayoko nang mamamadaliin ako. Kasi nga 'di ba malayo ako at matraffic ano. At saka nitong pag-uwi ko, ayun, panay ang chat ko sa anak ko kasi guys, hindi ko talaga kabisadong mag-commute ano. Hindi ko kabisadong mag-commute sa Cebu dahil hindi naman ako taga Cebu, day, no? Ang alam ko lang yung malalaking highway na dyan dumadaan, dyan daan.
Marie.
Iwan ko na siya dito. That's all for today. Thank you for watching.